Unay, tagalista po ako. Ilan kayong botante dyan sa bahay? Tatlo. So, isa lang po yung mabibigyan ng ayuda, ha? Kasi hindi naman ako sigurado kung sa manok ko kayo boboto. Baka mamaya sa kabila kayo bumoto. Isa lang yung mabibigyan. O, dito naman, ilan kayo dyan sa loob ng bahay na botante? O, lima. Isa lang po yung mabibigyan ng stamp. Sunod, ilan kayo dyan? Apat. So, isa lang po yung mabibigyan ng stamp. Isa lang yung mabibigyan ng ayuda. Kasi, o dito, sa kabila, ilan kayong botante dyan sa loob ng bahay? Sampo. Ang dami. Dami. Tiba-tiba na naman ako nito. O, isa lang po yung mabibigyan ha. Yung siyam hindi po mabibigyan ng ayuda. O next, ito, last na to. Ilan kayo dyan? Anim. So, isa lang yung mabibigyan ng ayuda. O, stamp isa. O, hello mare. O, di ba? Tiba-tiba tayo ngayon. Kaya sa susunod, tayo ulit ang maglilista para malaki yung ating makukurakot sa mga botante. <laughs> O, nakapagpariband na ako. Tapos, nakapag-shopping na ako sa mga mall. Ayan, dami kong pinamili, mare. O, lahat ng pamilya ko, binilhan ko ng mga gamit. <laughs> Akala nila, akala ng mga botante, may isa natin sila, ano. <laughs> Hindi nila alam, yung sampung tao sa isang bahay. So, nakuha natin yung siyam. <laughs> Ang galing mo talaga, mare. O, sa susunod ulit. Ayan, kapag shopping na. O, ikaw mag-shopping ka na rin mamaya. Nakuha mo na lahat ng pera, di ba? O. Thank you, mare. Bye-bye.